Hi, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Andito naman tayo sa computer shop, kaya medyo maingay ang background natin. Di ako makaalis dito kasi walang iwan, may mga pasok sila Rhea at saka yung pamangkin ko. Kaya dito na naman ako. Tapos ito, tabi talaga ng kalsada siya, kaya maririnig nyo yung mga motor, tricycle, sasakyan, ganyan. Um, usapan ito sa mga utang at saka pautang. Ako talaga, uh, maliit pa si Rhea, siguro mga isang taon pa lang si Rhea, nagpapautang na ako ng pera. Uh, yan talaga yung pinaka dagdag ko sa tindahan noon. Ang pagpapautang kasi ng pera, maganda. Maganda naman talaga pag maganda magbayad. Madali umikot yung pera, madali mo makuha yung puhunan. Tapos, kailangan lang talaga, bali, mahaba yung pasensya mo kasi marami kang customer na mararanasan na kailangan mahaba ang pasensya mo. Meron customer na sa una, maganda sila magbayad, tapos habang tumatagal, pumapangit na. Meron naman ano, maganda talaga sila magbayad, pero may pagkakataon na nagkakaroon sila ng problema, kaya nadidelay ang bayad nila. Pero sa kadalasan naman yung napautang ko, halos nabayaran naman nila lahat kahit nagkaroon ng pandemic. Kaya okay naman yung, uh, okay naman yung mga pautang ko. Alam nyo ba itong computer shop, yung lote na pinagtatayuan nito, bali nakuha ko ito dahil sa pautang ko, sa tubo ng pautang ko. Siguro para sa akin lang, para sa akin talaga tong lugar na to. Kasi umayaw na ako nito kasi nga naliliitan ako noon. Binalik-balikan ako ng may-ari. Sabi niya, sige na day. Sabi niya, sige na. Kahit hulugan mo muna ako ng ten thousand. Tapos hulug-hulugan mo na lang yung uh, susunod. Sabi niya. Pero alam niyo ba, parang kada dalawang araw yata pumupunta siya sa akin. Tapos nanghihi, ay nag hihingi ng pera. Sabi niya, ilista mo na lang sa ano, sa balance. Ganun, hanggang sa naubos ko na naubos yung balance niya, di ko na malaya naubos na. Kaya ang bilis lang na tapos nitong ano, nitong sa lote kasi halos kada dalawang araw pumupunta sila sa akin. Marami kasi akong ano nun, uh, tao na pinapautang, kaya parang mabilis umikot ang pera. Maliliit pa yung mga anak ko, sa arawan nga sila ang inuutosan ko noon na maningil. Yung panganay ko at saka pangalawa ko, yun ang inuutosan ko pan- maningil kasi maliit pa si Rhea noon. Yung malapit na tindahan sa may bahay namin, dun sa aso, kung saan yung mga aso ngayon. Uh, doon kami nakatira noon.
Tapos yung malapit na mga tindahan doon, lahat yun sa akin kumukuha. Pagkahapon, pinapasingil ko yun sa anak ko. Kung hindi yung panganay, yung pangalawang anak ko. Mga elementary pa yata sila noon at saka high school, parang ganun. Elementary yata. Kaya ang tagal na talaga. Tapos dumaan yung pandemic, di ba? Maraming mga utang noon na talagang natingga. Pero sa awa ng Diyos, ano naman, nabayaran naman nilang lahat. Pagkatapos ng pandemic, parang nag-unti-unti sila magbayad. Nabayaran naman nila. Pero, yan nga, pag nagpapautang ka, kailangan talaga na mahaba yung pasensya mo. Kailangan habaan mo yung pasensya mo kasi kung hindi, magkakaroon ka ng kaaway. Hindi naman ako yung nagpapautang na ano, yung pag di ka nakabayad, nagsasalita ng masama. Ayoko naman ng ganun kasi lagi kong iniisip kung yung katayuan ko, nasa katayuan nila. Kaya di ako ganun nagsasalita ng ganun kasama. Naniningil ako pero hindi talaga ako nagsasalita ng masama. Kahit nga yung sa bahay na uh, one hundred K na sinanla sa akin. Tapos sila ang nakatira doon. Sabi niya, ako na lang ang titira, ako ang uupa. Sa sobrang tiwala ko naman kasi nagtitinda lang siya dyan banda sa unahan namin. Sobrang tiwala ko sa kanya ko pinaupa noon. Tapos di ko namalayan na isanla niya sa iba. Yung bago niyang pinagsanlaan, pinatira niya. Tapos bigla siyang umalis. Parang ganon. Meron kaming pinirmahan, meron kaming nakanotaryo pa yun. Tapos wala rin nangyari. Sabi sa akin kasi nagtanong ako doon sa pinanotaryohan daw, pinanotaryohan namin. Sa, ang katwiran kasi sa akin, dapat daw kami ang umaalam. Kasi wala kasi kaming mga number dito, sabi niya. Kilala kasi ako dun sa, kilala kasi ako ng nag-sekretary nung ano, doon sa nagnonotaryo. Kilala ako kasi nakailang ano na ako doon punta doon. Tapos sabi niya, katulad sa'yo, ilan yung bahay mo dyan sa, sa lugar na yan, walang number, pare-parehas ang address. Kaya sabi niya, pag pumunta daw doon na nagpanotaryo, ninonotaryohan nila. Sabi niya, dapat kayo ang nag-aalam niyan. Sabi niya, pero pag ikakaso mo to, mananalo ka. Kaya inisip ko rin noon, kung ikakaso ko ba, syempre bayad sa abogado, tapos sa hearing, tuwing hearing, pag gagastos ba ako ng ganitong halaga, worth it ba yung bahay na makukuha ko? Parang mas malaki pa yata yung magagastos ko kaysa bahay na ano ka neto, na Yung sinanla sa akin. Kaya hinayaan ko na lang, sabi ko may araw din na magkikita kami. Siyempre sumama ang loob ko, sumama ang loob ko, pero ano bang magagawa ko kung ano yun, yung anong tawag niyan? Kung lagi kong iisipin yun, di ako makamove on at saka parang siyempre pag iniisip natin yan, parang madidepress tayo, bakit ganon? Ang gawin ko na lang, ang inisip ko na lang, gawin ko na lang, magsipag ako para makuha ko ulit yung pera na yun. At sa awa ng Diyos, nakuha ko yan <laughs> nung nakaraang taon. Sa loob ng isang taon, nakuha ko yun. Ayan na nga, imbis na magmukmok tayo dahil sa nangyari, uh, kailangan na lang natin, isipin natin yung positive na mangyayari. Kailangan natin magsumipag para makuha ulit natin yung pera na yun. Talagang nagtipid ako, sa awa naman ng Diyos, nakuha ko yung pera na yun. Galing din sa akin ha, hindi naman galing doon, pero napag-ipunan ko yun. Tapos parang naibalik ko rin yun sa bangko. Kaya naging maingat na ako. Sabi ko di na talaga ako tatanggap yung mga ganyan-ganyan. Kailangan pagtatanggap ako ng sanlabahay, ako talaga ang titira, ganun. Kaya di na ako tumatanggap pag may pumupunta dito. At saka, ah, meron akong pinautang talaga. Siguro higit limang taon na yun. Higit limang taon na yun. Ano yun eh? Ang inutang niya sa akin, uh, fifteen mil, ganon. Tapos, di ko siya ganon kakilala, pero nagtiwala ako kasi maamo naman yung mukha niya. At saka meron talaga, nagtanong naman ako sa mga kapitbahay noon, na okay naman daw yun magbayad. Tapos, ah, may ano ako, medyo ka-close ba na kilala siya. Sabi niya, okay naman, okay naman yan magbayad, saka may trabaho naman yung asawa niyan. Kaya binigyan ko siya ng fifteen mil noon. Alam niyo, kasama ko pa nga siya noon nung winithdraw namin yung pera na yun. Tapos pinakain ko pa siya. <laughs> Tapos, alam niyo ba, hindi talaga siya naghulog ng ano, ng pera na yun. Kasi ang usapan namin noon lingguhan. Pero, lingguhan o kaya arawan, mag-aarawan siya o kaya lingguhan, ganon. Nung hindi niya natupad yung usapan, naka, kasi ang interest nun ten percent ako pag nagbigay. Ang inter- interest nun kada buwan, uh, one thousand five hundred kasi fifteen K. Nakabigay lang yun sa akin ng tatlong beses na tubo na one five, one five, one five, kaya four thousand five hundred. Pagkatapos nun, wala na talaga, wala ta- na talaga akong natanggap na bayad sa kanya. Isang beses, nakasalubong ko yun sa malapit sa palengke. Tapos kinumpronta ko talaga siya, yung Ano ba, yung sabi ko sa kanya, kailan ka magbabayad ng utang? Kasi siguro mga two years ko siya na di nakita, tapos bigla ko siyang nakita. Sabi ko sa kanya, kailan ka magbabayad? May usapan tayo na ganito, ganon. Pero hindi ako nagsalita ng masama sa kanya. Tapos nangako siya sa akin noon na magbabayad siya. Tapos yung pangako niya na, sige na te, magbabayad naman ako, magbabayad ako pag nagkuha ko yung pera sa Sabado. Ano ba, nagtiwala na naman ako noon, tapos di na siya, di naman siya dumating ng Sabado. At ayan na nga, dumaan na yung Sabado, hindi naman nabayaran. Kaya parang nagsawa na ako maningil sa kanya ba. Kasi pag pinupuntahan ko siya, mangangako at mangangako, tapos hindi naman magbabayad. Parang pinagpasa Diyos ko na lang yung ano, yung utang niya sa akin. Pinag-pray ko rin yun na sabi ko sana dumating ang araw na mabayaran niya ako. Hipuin mo po, Lord, ng mapagpalang kamay ang puso't isipan niya, nabayaran niya ako. Sabi ko sa kanya. Sabi ko sa, ano, sa panalangin ko. Siyempre, masakit yun sa atin kasi nagtiwala tayo, tapos, ano, ah, nagtiwala tayo, tapos di naman tayo, parang di ba pinahalagahan yung pagtitiwala natin. Pero ganun talaga ang buhay, pag nagpapautang ka talaga, makakaranas ka talaga ng ganun. At saka, pag, ano yun, pag masama yung bunganga mo, lalo kang di talaga nila babayaran. Ganun. Yun lang naman ang, ano, ang utang na di nakabayad sa akin. Pero pag mga ganyang halaga naman, talagang pag nagpirmahan kami, kasi nagpapapirma ako, meron akong kapalit na hinihili, hinihingi sa kanila na ganito, pag di mo nabayaran yung ganito, ah, may kukunin ako. Pero pag dumating yung araw, di naman talaga nangyayari kasi parang naaawa din ako. Tsaka, ewan ko, basta di ko talaga nagagawa yung parang manghatak ba, di ko talaga magawa. Kaya parang pinagsa Diyos ko na lang yun, pinabayaan ko na lang yun, inisip ko na lang na, ano, na yung pera na yun, ah, makukuha ko o nakuha ko na sa tubo. Kasi dati marami naman akong mga pautang na tigpa five K, di ba? Yung ano, ano kasi five K sa two months ang ano niyan, ang interest niya nasa one K. Parang inisip ko na lang na ano na na nakuha ko na yung ano na yun, yung fifteen K sa ano ka nito, sa tubo ng mga pautang ko. Ah, sumama lang ang loob ko nun kasi kasama ko nga siya nung nag-withdraw ako, tapos pinakain ko pa siya, <laughs> tapos di naman siya tumupad sa usapan. Tapos yun na nga, ah, nung nakaraang araw, siguro anim na araw na ang nakaraan ngayon kasi limang araw na siya naghulog. Bigla niya akong tinawag, sabi niya sa akin, "Ate," sabi niya, Halika nga dito, pinatabi niya ako sa kalsada. Tapos sabi ko, hmm, sabi ko sa kanya, kumusta na? Sabi niya. Tapos sabi niya, ate, magbabayad na ako ng ano, ng utang sa'yo. Sabi niya sa akin, magbabayad na ako, pwede ba mag-iisang daan na lang ako araw-araw? Sabi niya. Kasi sabi niya, hindi ko kaya yung malakihan. Sabi niya, at saka wag mo natubuan yung pera. Sabi ko, di ko naman talaga tutubuan yun, bayaran mo lang ako. Sabi ko, yung sinabi ko naman sa'yo noon na yung puhunan lang ang bayaran mo, basta mabayaran mo lang. Sabi ko, sabi niya, maghuhulog ako sa'yo ng araw-araw pa isa-isang daan hanggang matapos ko yan. Sabi ko sa kanya, sige, sabi ko sa kanya, mga limang buwan mo lang yan babayaran pag tuloy-tuloy yung one hundred, one hundred mo. Kasi sa, di ba pag one hundred sa loob ng isang buwan, three thousand yan. Kaya sa loob ng limang buwan, parang mababayaran niya yan. Sa awa ng Diyos, nakalimang araw na siya na hulog na tuloy-tuloy. Sana nga tuloy-tuloy na. Tapos tinanong ko siya kung anong nangyari. Sabi ko, anong nangyari ba? Bakit ganon? Ganon katagal na di ka nagpakita sa akin. Alam mo ba? Sabi ko sa kanya, kahit sabi ko sa kanya, di ka magpakita sa akin, may pinirmahan tayo. Tinatanggap naman niya ng barangay na pinirmahan natin, di ba? Sabi ko, pag irereklamo kita, ang laki-laki na ng tubo ng ano, ng pera na yan. Kasi biruin mo, sabi ko sa kanya, sa loob ng isang buwan ang tubo niyan, ano ka na ito, one thousand five hundred. Tapos, yung one thousand five hundred, pag binilang mo yan sa loob ng isang taon, sabi ko, eighteen thousand yan. Isipin mo, mas malaki pa yan sa ano, sa inutang mo, sabi ko. Sabi ko, kaya kahit anong oras, pwede kita ireklamo, kaso di ko ginagawa. Tapos sabi, sabi niya, ano kasi ti, sabi niya, na-stress ako noon kasi parang down na down siya, ang dami niyang utang, hindi niya alam kung paano bayaran, sabi niya. Kaya parang umalis muna ako, tapos ano, nung medyo nakabuelo na daw siya, ah, nag-unti-unti siya magbayad. Sabi niya, alam mo ate, sabi niya, nabayaran ko na nga yung isa, eight thousand yung utang ko doon, nabayaran ko na siya, isang daan araw-araw din. Tapos yung isa din, sabi niya, malapit ko na matapos, kaya sabi niya, ikaw naman ang babayaran ko. Sabi ko na, sige, sabi ko, ituloy-tuloy mo lang yan. Sabi ko, ikaw na lang ang pumunta dito sa siya para magbayad, din na ako pupunta sa bahay niya. Sabi niya, sige te, sabi niya. Tapos, ayan nga, ah, nagbabayad siya. Sabi ko, sige, magpirma ka dito para di ka talaga magduda na ganito, ganun ang nabayad mo. Sige te, sabi niya, okay lang na kahit di pumirma. Sabi ko, pirma ka na kasi sabi ko sa kanya, <laughs> pag ano, pag di ka magbayad na ireklamo kita na di ka nagbabayad, wala kang habol. <laughs> Pumirma siya. Ayan, ayan lang po yung ano, experience ko sa mga negosyo kong maliit-liit na negosyo. Pero ngayon di na ako nagpapautang umpisa pandemic. Pagkatapos ng pandemic, di na ako nagpapautang. Ayan lang po. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel namin. Maraming salamat po sa inyong lahat.